Good morning, mga kapusa. Ayan, di pa kami nakakaligpit. <laughs> Nagpapakain na po kami ng aming mga meow babies. Good morning po. Say hi, Luna Bell. Ayan po sila. Good morning. Mamaya na po kami magla-live. Maglilinis pa po kami. Ang dami na pong balahibo sa paligid. Ayan po, kurtina pa lang po napalitan <laughs> namin. Dami ko pang hugasin. Yan. Yan, nakalinis na rin kami ng litter boxes. Ayan, kumakain na po ang mga makukulit na Mingming. Ayan po, Chibulinggit. <laughs> Pia. Mama Tuesday. Ayan po ang kanyang mga pinoposter. Adi, Tio, Tio. Alam niya ang pangalan niya. Siya po nag-aalaga ng ibang poster. Never po naging daddy yan si Tio. Bata pa po kasi yan nung kinapon. Ayan din po. Yan na. Papaliguan ko mamaya yung mga kuting. Si Kahel. Tut tut. Kahel. Kumakain na po sila. Thank you po. This is what your donation can do. Thank you po. Ayan po si Kiluwa. Uh, si Love Love. Yan po yung stock nila ng food. Thank you po sa inyo, sa mga mabubuting puso, sa aming mga followers. Thank you po. God bless all.